Eh, masakit sa isa, kaliwa, kanan?
Dalawa eh. Hindi ko mabalik ko yung dalawang paa.
Dalawa. Hindi mo mabaluktot.
Yung, hindi yung pag-upo kong ganyan, hanggang ganyan na lang. Hindi ko maitiklop talagang tiklop.
No.
Parang may umaano yun sa ugat.
Sige. Higa ka mo. Taas mo nga yung kanang paa mo, mami. Okay. Masakit? Anong masakit? Pag tinataas mo ganyan.
Ano, wala naman.
Wala naman.
Parang nahihila lang yung ugat ng gano'n.
Oh, sige. Kabila.
Kabila daw, ma.
Oh, anong masakit?
Dito yung mga ugat dito.
Oh, sige. Okay. Ah, taas mo ulit yung paa mo. Oh, masakit pa?
Wala naman.
Parang may humihila pa? Kabila. Parang may humihila. Sige nga, baluktot mo. Sakit pa?
Walang sakit.
Ilan taon ka na?
81.
Pangalan?
Lolita.
Lolita, 81.
Lolita.
Urdaneta kayo galing, no?
Ha?
Sige. Urdaneta.
Urdaneta. Urdaneta po.
Eh, masakit sa isa, kaliwa, kanan?
Dalawa eh. Hindi ko mabalik ko yung dalawang paa.
Dalawa. Hindi mo mabaluktot.
Yung, hindi yung pag-upo kong ganyan, hanggang ganyan na lang. Hindi ko maitiklop talagang tiklop.
No.
Parang may umaano yun sa ugat.
Sige. Higa ka mo.
Dito.
Baba mo lang paa. Baba mo lang. Mamaya, kasi mo yung. Taas mo nga yung kanang paa mo, mami. Okay. Masakit? Anong masakit? Pag tinataas mo ganyan.
Ano, wala naman.
Wala naman.
Parang nahihila lang yung ugat ng gano'n.
Oh, sige. Kabila.
Kabila daw, ma.
Oh, anong masakit?
Dito yung mga ugat dito.
Oh, sige. Okay. Oh, relax ka lang. 81 years old.
Aray. <laughs> Sakit ah.
Oh, relax. I-relax mo lang.
May ulo pa ba to?
Meron. Pero malakas ka pa, 81 years old ha, kakatuwa.
Dahil sa dami ng gamot na ginagamit.
Okay. Hinga ka malalim, mami. Exhale. Good, relax. Narinig mo? Dami tumunog?
May narinig ako, pero hindi ko alam kung anong klaseng tunog yun.
Okay. Hilahin niyo yung mga daliri ni mama. Okay? Dahan-dahan lang ha. Masaktan.
Oh. Accurate pa yung mga joint mo ha. Tumutunog pa siya.
Ay, meron. Hindi tumutunog lahat.
May langis pa.
Ilan lang narinig kong tunog.
Oo. Maganda pa. Yung mga joint mo, tumutunog pa siya eh. Basta ganon, accurate pa siya. May langis pa.
Mami, masuk po na dito, mami. Mami po. Upo po.
Opo.
Kamay po. Lang.
Isa lang. Relax ka lang muna. Higa. Higa.
Bawal lang, mami.
Relax mo lang yung likod mo. Sarap.
May tunog ako narinig.
Isa pa, sa ilalim. Higa ka, mami. Oh, relax ka lang. Okay.
May ano ako, may sasabihin ako.
Ano?
May pilay ako dito.
Sige, sige.
Pilay ko dito nung 16 years old ako.
Oh, sige, sige.
Pero nag-ano na, nag-degenerate na yung buto.
Nag-heal.
Hindi na pwedeng matubuan.
Gitna po, mami.
Hanggang mamatay na daw ako, ganun.
Doon? Ah, taas mo ulit yung paa mo. Oh, masakit pa?
Ano?
Parang may humihila pa? Kabila. Parang may humihila pa?
Dito.
Tayo ka ngayon. Tayo mo siya.
Hindi ako makatayo solo.
Baba mo yung paa niya. Sige, lakad mo, ma'am.
Lakad niyo po muna, mami.
Kung masakit pa yung tuhod mo. Sakit pa yung tuhod mo?
Hindi naman masakit, parang nangalay. Ang problema ko, hindi ko maipaliko.
Oo.
Pero nailalakad ko talaga.
Upo ka. Tingnan. Sige nga, baluktot mo. Sakit pa?
Walang sakit. Dito meron.
Okay. O, sige. Higa ka na ulit, mami. Acupuncture kita.